Marami daw po kasing benefits ito mga kapatid. Naririnig na natin dati, pero hindi pa natin nasusubukan. So ngayon, sinubukan na po natin. Ito po yung <laughs> aray-aray. Ito po yung bunga po ng ipil-ipil. Me! <laughs> Ayan, so sa mapagpalang araw muli mga kapatid, this is Brother James Miano and welcome back po sa ating pong YouTube channel. So now for today's vlog, ay meron po tayong makakasama na mga bata sa pagbablog dahil meron po kami napanood na kinakain po yung bunga po ng ipil-ipil. Do napapakinggan na po natin yan dati, pero as of now ay titikman na po natin. Ayan, so samahan niyo po kami. At nagdala rin pa ako ngayon ng ano, alamang. Ayan. GMM Special Bagoong Alamang. Opo. So ngayon ay andito na po yung mga bata, nag-aabang po sila sa ano. Nag-aabang po sila dito sa gilid po ng daan. So naglalaro po sila. Sila po yung ating pong makakasama sa pagbablog. So ayan, tara na.
Andiyan na si James.
<laughs>
Ay, andiyan na si Kuya James.
Ito yung mga makakasama natin sa pagkain po ng bunga po ng ipil-ipil. Saan si ano, si Kuya Ariel?
Ariel!
Ayun, bumibili pa. So, saglit lang. Nahawak ko tong alamang. Hawakan nyo. Ayan.
Pingi ako?
So, ito na po mga kapatid yung ating pong mga kasama. Langgoy Langgong.
Kuya.
Ano pangalan niya? Langgong?
Langgoy.
Langgoy. Ikaw si Langgong. Ayan, tapos si Nunoy.
Nunoy. Ariel.
Ariel.
Kuya Ariel, Bergel.
Kuya Ariel. Ayan. So ngayon mga kapatid ay kita nyo po yan, may mga ipil-ipil po dyan sa gilid po ng sapa.
Parang ayaw kumain ni Janjan sa maangan, kaya siya umayaw.
<laughs> Si Jan Jan, nag-back out po yung isa naming kasamahan, mga kapatid.
Parang ayaw ni Janjan.
<laughs>
1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1,
Ayan, so dito po kami sa gilid po ng ano, ng sapa. So ito po yung mga ipil-ipil. Tingin po muna tayo dito. Kung mayroon, tignan nyo ako mayroong ano bunga na pwedeng makain.
Andun lang kami.
Ayun, kaso matataas sila mga kapatid. At mukhang natigasan, kulay brown na yung iba.
Ayun po ako, Kuya James, ah.
Saan, saan, saan?
Ayun po, ah.
Ayun, natigasan naman nata. So hanap tayo sa baba dahil meron pa naman sa baba ng sapa. So, <laughs>
<laughs> May nakita kami. Ayan ako sa may
Sama
ayun mga kapatid.
payas, di ba? Sama ka, di ba?
So baba tayo sa sapa.
Ha?
At maghanap po tayo. So may naglalaba. Shout out po kay Auntie Remy, naglalaba.
Principal yun!
<laughs> Ayan, so po.
Nga.
So dito tayo, hanap tayo.
Doctor nan, ma'am.
Ayan, so maghanap kami, maghahunting kami mga kapatid ng ano, ipil-ipil. Dahil
Ay, masarap to! May gagamba doon
asan yung alamang? Saan yung alamang? Ayan.
Hoy, Kuya Ariel, may gagamba doon. Kulay puti.
Dahil natigasan na po yun nandoon, hanap po kami dito sa ano, sa baba. So dito tayo sa
Wow!
baba maghanap mga kapatid. Tawid-tawid sa sapa.
Sama na po kayo. Oh, si Bian, oh.
Sama ka rin? Gusto mo kumain ng ipil-ipil? Ito na po si Bian Angel mga kapatid.
Hello mga guys. Uy lang ko.
Ay, kinarga ko yung aking pamangkin.
Kain ng ipil-ipil.
May nakita kayong ipil-ipil dyan?
Opo. Ayun oh.
Saan, saan? Saan yung nakita nyo?
Sampo.
Ayun, dito mga kapatid, oh. So, meron tayong ipil. <laughs> So, ito po yung ipil-ipil mga kapatid.
Ah, ano ba yan?
Sa mga hindi nakakaalam. <laughs> So, meron pong bunga. At ayun, medyo okay.
Kuha pa tayo saging.
Okay, okay pa. Oy, wag kayong mag-ano dyan. Mamaya muna. Sa kwan. Diyan tayo kakain sa may mga dahon. So, ayun mga kapatid, meron din po sa taas. So, kukuha na po kami.
Kuha na po kami.
Kuha na. So, mga kapatid, nangunguha na si Brother Ariel saka si Langgong.
Napok ko.
Langgoy. Yung mga kwan lang, kahit yung mga ganito, oh. Yung mga ganito.
Ayan, kaliit. Ilan po?
Hola ka! <laughs> Naputol na. Sige, tayo pakain natin sa kambing. <laughs>
Ano isa?
Ayun, mga bunga na ganito, kunin nyo.
Mm.
Oh, meron pa dun, oh. Kun mo, goy. Ako na, ako na. Sige, sige, sige. Kaya natin ubusin yan. Mumukbang natin yan. <laughs>
Okay.
Ito ba rin?
Papa, pait-pait na.
Hindi, masarap.
Papa Korilo.
Laki.
Okay na. So, ayun mga kapatid.
Dito ka sa likod ko.
At ito na po yung ating pong nakuha po na bunga po ng ipil-ipil.
Dito ka. Dito ka, Korilo, sa likod ko. Mata na.
So, ngayon, <laughs> kasama ko itong mga bata. Titikman natin. So, sige. So, isa.
Kumuha na ako. <laughs> Kumuha na ako.
Isa. Meron na sa'yo. O, isa.
Akin yan ah.
Saglit lang, saglit lang.
<laughs> Okay na lang tayo.
<laughs> Oh, Biyan na, sa'yo Biyan. Oh, hawakan mo ah.
Ano yan?
<laughs> Ayaw niya. So, ito mga kapatid, meron kaming sausawan na alamang. So, yung nakikita nyo na ano dyan sa likod, yung mga pinagpitasan niya ng mangga, yung mga tawag yun, dyaryo-dyaryo. So, titikman na natin. <laughs> O, sino mauna? <laughs> Sasawsaw natin sa alamang.
Saktong-sakto.
Kung sakting lasa. So, ito siya mga kapatid, oh.
Mapait lang pala.
<laughs> Mapait lang balit daw. Marami daw po kasing benefits to mga kapatid. Naririnig na natin dati, pero hindi pa natin nasusubukan. So ngayon, sinubukan na po natin. Ito po yung <laughs> aray aray. Ito po yung bunga po ng ipil-ipil. Me! <laughs> Oh, yeah, yeah.
Masukol na.
Oh, marami pa.
Mukbang tayo, Patrick. Liga dito, sama ka. Tikman mo, alik ah. Gusto mo. Tikman mo. So, <laughs> meron tayong nadagit mga kapatid. Sama ka sa vlog namin.
Mangang.
Ano ba yan?
Oh.
Ano to ko, James?
Pakita mo yung mukha mo dito.
Ipil-ipil.
Wah!
<laughs> Ay, mga kapatid. <laughs>
Nakakain to ko, James? Weh! Tikman po natin.
Oh, tikman mo. Oh, pakita mo yung mukha mo dito ah, pag titikman mo.
Hello? Hello po. Tikman po natin. Ha?
Ay na. <laughs> Ano, okay.
Masarap po.
<laughs> Sarap po. Oh, dito ka, buka man dito. Busin mo yan.
Dito ka.
Ano mo yung mukha mo dito?
Nakakain pala yan.
Mabait lang. Kuha nga din ako sa susunod.
<laughs> Wait lang daw palit. So, ito pa mga kapatid.
Magtap ako.
Dapat nilalaga to eh. So, sausaw natin siya sa alamang.
Ngayon ko lang po natikman.
Mayroon po kami nadagit. Ngayon lang po natikman.
Ito po.
Pakita mo yung mukha mo ha. O, subok mo.
Masarap po. Saan ka dun, Kuya Ariel?
Parang fried chicken po.
Mga kapatid.
Masarap rin po.
Bunga ng ipil-ipil ha.
Ariel.
Me! <laughs>
Me!
Ada na yun. Ma!
Ano yan?
Marami pong benefit. Aray! Di yan! Marami po itong benefit.
Bakit may dala ka pa, Malo?
Sure na, kain ipil-ipil. Ano sabi sa'yo ni Uncle Junior yan?
Yung pag ay.
<laughs>
Bakit? Wala.
Nakadalawa na tayo mga kapatid.
Ako.
Naway, okay pa yung tiyan natin. <laughs>
Dala pa na sili. Maganda nga yun.
Alamang.
Sausawan, paubos na yung alamang natin.
Super.
Paubos na din yung mala. Kainin natin.
Sabi yan na.
Yung mga ipil-ipil.
Marco, halika Marco! Hindi, tikman mo lang to.
Tikman mo lang.
Wala, kakasaka sa challenge na to.
Ipil-ipil. <laughs> Ipil-ipil.
So, meron na naman tayong nadagit mga kapatid.
Mami.
<laughs>
Tikman po. Ano po yan?
Oh, meron pang isa na lang natira. So, meron doon.
Oh, mo ah.
Masawsaw mo dito. Dito nga, pakita mo yung mukha mo.
Kaya mo mga bago kain. Kinakain ko lang po.
Meron.
Oh, oh, yan si ano Marco. Oh. Ano mo yung kwan mo doon, ipakita mo kung nakakain.
Bakit mo para makain mo naman ah. Piattos po.
First time kumain ng ipil-ipil ah.
Ano, ngayon ka rin lang nakakain? <laughs>
Sarap pala.
Oh, may sabon?
Cool mo. May sabon yung ano mo.
Muna.
Yung ano mo. So ayun mga kapatid, at salamat sa ating pong bisita.
Mabait na nga daw po eh.
Si Marco at saka si Patrick na biglaan napasama sa ating pong mukbang.
Vlog.
Mukbang po ng dahon po, ay dahon, bunga po ng ipil-ipil.
Ipil-ipil. Saan yan kinaka, James?
Yun,
Oo.
Ay.
so salamat mga kapatid at marami po itong benefits.
Da?
Ayan, baka mamaya i-bash po tayo dito, no? <laughs>
Masarap po.
Meh!
Ang ipil-ipil. Maraming vitamin C.
So subukan nyo rin. <laughs> Subukan nyo rin. Subukan nyo rin po nga tikman mga kapatid. So ngayon, natikman na po natin ang matagal na po nating naririnig na nakakain nga.
Ito ba James?
Thank you. Thank you. Thank you, Brad.
Sige po ka, James.
Thank you po.
Sige po.
So, ayun, God bless po mga <laughs> kapatid.
Ilang ko eh.
Meh.